Yon, so welcome mga idol, no? Bangkok, Thailand pa rin tayo, no? Pasukin natin ito, napakaganda nilang mosque, no? Or templo, no? Pasukin natin mga idol. Loha Prasat Ordination Hall, Vihara. Loha Prasat. So tingin muna mga idol kaliwa't kanan kasi mabibilis yung mga sasakyan, no? So itong entrance mga idol, no? Ayan, no? Alright, so no smoking ha. Okay, ah. Entrance, okay. Alright. So dito mga idol may mga kalapate, no? <laughs> Sa amin nadakmain yan eh. <laughs> Yan, no? Yan, no? Yan mga idol, oh. Ayan, oh. Hindi ko maintindihan yung sulat eh, pero kayo nang mag-adjust mga idol, ha? O, isa pa, isa pa. Screenshot, screenshot, screenshot. Pak, ganun. Alright.
Pasok kayo sa loob. Pwede ata pasok sa loob eh.
Opo, pwede po.
Ganda yung structure nila, no? So mga lods, hindi ko na-cut yung video mga idol ah. Natin mga idol, di ba? Ganda ng structure mga idol, ayan oh.
Ay, design lang.
So tara mga idol, ang inaantay nyo. Akyatan na to mga lods, tara na. Parang kailangan lang maghubad tayo ng sapatos.
คนไทยไหม นี่ตรงไปตรงไปเห็นไหมตรงไปขึ้นบันไดไป7ชั้นเลยป่ะ เนี่ยโอเคนะฮะ โอ เค Go inside this oh this is some 20 บาท
Thank you so much, ma'am. Okay, later. Later.
You pay.
Ay, you pay. Kasi may bayad dito mga idol, foreign 20 baht.
Yeah.
Okay. For foreigner.
Yeah, thank you.
<laughs> Foreigner.
Where you come from? Philippines?
Yeah, Philippines, ma'am.
Yeah, Philippines.
You recognize our face, huh, right?
Yeah.
<laughs> Ma'am, is it okay to take photos inside?
Yeah. Photo okay. The upstairs seven floor, the Rodan Rada พระบรม สารีริกธาตุโอเค Yeah, okay เนี่ย you see up up.
Okay. Yeah.
Yeah, okay.
Thank you, ma'am. Thank you, thank you.
Thank you. Okay.
Ayun, so mga lods, nagbayad ako ng 20 baht, no, para makapasok dito, no. Tumita tayong pera, no. Ayun, no, so enjoy natin yung loob mga idol. Pakita ko muna sa inyo yung ano, napakagandang view. Tara mga lods.
So dito mga idol, parang wala na, no? Akyat tayo taas, no? Akyat tayo taas. Barok yun, ha? Loha Prasat mga idol. Loha Prasat. Grabe dito. Boom, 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 boom. Pasensya na kayo mga idol, ha? Gusto kong kunin yung mga kanto at kanto nila, eh, di ba? Lahat ng kanto, banatan natin mga idol. Wow, very nice mga idol. The Loha Prasat lasting through 7 reigns. Uy, grabe oh. The gem of Buddhist architectural arts of Rattanakosin era. Ayan, no? Grabe mga idol, oh. 7 reigns. So, ibig sabihin mga idol, eh, napakala, ano nito? Tagal na. Loha Prasat. Oops. Nasaan ako? Ayan siya mga idol, oh. Yan yung kanyang, yan ang kanyang view. So tara na. Hindi ko na pagtatagalin mga idol. Baka naiinip tayo. So, sorry naman, sorry naman, sorry naman, sorry naman. Okay. Sarap. Akyat tayo, akyat, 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 akyat. Ah. So dito mga idol, kailangan nakamedyas tayo, no? So bawal na nakayapak daw. Hindi ko alam eh. Medyas ako eh. Library area mga idol, no? Oh, grabe. Ganda rito mga idol, oh, no? Boom, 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 boom. Grabe, oh. Ah! Ganda mga idol. Library area, so tuloy-tuloy lang ang programa natin mga idol. Bibitaw, no? Ito mga idol, ha. Babalik ko lang po ang aking wallet. Seiko Seiko wallets. Tara mga idol, lakad tayo. Tararan. Walking meditation mga idol. Pakita ko sa inyo yan mga lods. Ano may dito? Nakakatanggal ng pagod dito mga lods. Oh, grabe oh. Taran.
Wow. Okay mga lods, no? Sitting meditation. Grabe to mga idol. Bang! Bang! Oh, grabe. Ako sa pang-akyat mga idol. Mukhang mahaba pang akyatan pa to mga idol, no? Tara. Wait lang ha. Let's go. Pasensya na kayo mga idol ha. Nakakahilo yung ginawa ko medyo. <laughs> Wala kasi mga lods, ayoko na mag-cut ng video kasi sayang oras eh. Alright? So lahat yan para mapuntahan nyo. Dito tayo sa English. Yan na. Alam nyo na lang mga idol, screenshot nyo na lang. Oh, sorry, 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 sorry. Screenshot na lang. Holy Monk. Oh, grabe oh. Grabe, grabe, grabe. Grabe to. Kakaibe, kakaibe. Ganda nito mga lods, oh, grabe. Tararan. Tara mga lods. Ano na tayo?
Yun oh. 360 panorama from Loha Prasat and praise for Buddha relics. Nirvana. Dito tayo mga lods. So eto na mga idol, no? 360 degrees mga idol. Grabe. Grabe to mga lods. So, iba dito. Okay. O, dito ako magbumula. Isang ikot pa. Ayan mga lods, so, kita niyo mga structure, di ba mga idol? Ayan oh. Antindi dun oh. Boom. Boom. Ganda oh. Isang ikot tayo mga idol ha. Ayan oh. Grabe dito mga idol no. So eto yun. Ayan oh. Okay ah. Screenshot na lang mga idol ha. Alright.
Ok.
<laughs>
Piano piano no? No?
Hi.
È arrivata già.
Do you enjoy the view, sir?
Io parlare italiana, non è inglese.
<laughs>
<laughs> Ciao ciao. È arrivata io.
Thank you so much. Thank you, thank you.
Ciao ciao, thank you.
Yun oh. So mga lods, dito tayo. Kailangan nating kahit pa paano eh. Ano, alright. Ako gusto ko mag-pray para sa aking health and family, friends, relatives, no?
Thank you for everything. Good health, happy life, peace on earth, and more travel. Happy family. Alright. Ganda, no? So mga lods, no, putulin ko dito yung video, mga idol, no? Dito na tayo magwawakas, no? Mamaya pagkaba ulit, isa pang video, mga lods, no? Sana na-enjoy nyo ang aking pinakita sa inyong napakagandang view, mga idol. Alright. So muli mga idol, ako inyong kamahalan idol na nagbibilin sa inyo na keep safe mga idol, enjoy, travel-travel tayo mga idol. Pasensya na ulit, hindi ako nagka-cut ng video, ha. Mahal na mahal ko kayo lahat mga idol. From Thailand mga idol, I love you. Mwah. See you Philippines. Boom.